Paana.
Tapos paglabot sa sulod, pwede mo na napakulbon. Tapos Ang cervix.
Paana. Ang cervix. Pag sa sulod, paana. Pag pagsulod, paana.
Kakayo na. Go ka.
Nagpalay na to, ito gapon. Tig-apa, subong di na.
Si Rafael.
Mark, may video ka doon, Mark. Video ikat lang karon, Mark.
Mm.
Patangka mo ka.
thirty seconds.
Ikaw, Jem.
Kala ko saan jacket mo?
Da.
Okay.
Abi ko sa kuan na sir sa muning na ginakuan.
Buli man gid.
Sa muning law.
Ano nang kuan ah?
Oh, way na to.
Way na na.
Sir, naglakat na si Nisel, sir.
Tay ka lang mo.
Hindi sa ka. Hindi sa ka.
My hat will be inserted in in the Carabao's butt.
Carabaos.
Carabao's ass.
Carabaos puss.
Pa- lapit lang.
Carabaos Pokemon.
Pag sulod guys, paana. Pag ara na sa sulod, pwede na paana daw.
Hindi, ano yung galon ko?
Pero ano like,
Pasundan mo lang sa din sa magkato. Ikaptan mo lang ito.
Alaga dugo.
Di, para tatlo mo kamot, di ka makulba.
Lubricant. Magay na sa karon.
Lubricant.
Kaya pa kaya. Kaya kaya. Okay.
Sige. Mama! Mama!
Nasakitan ko sa imo ka.
Ay, makapta ka na nga daw.
Buhay pa ka kasulod. O, pakulbang kamot mo.
Pakulba.
Tapos?
Pangita ada i um, i-feel mo do kung may mga lumok na sa sulod tissue. Pangitaon daang do kuwang. Pwede mo siya makaptan na mo.
Alam, mapupo na!
Para hindi ka
Wala, nagdugo. Nagdugo.
Hindi normal lang.
Hindi ko kaya nga na yan.
Ulit? Ulit? Kaya?
Hindi ko magawa na yan.
Di, kung mag-iyaw sa gana, stop mo yung kamot para nga hindi siya magdugo. Kay amo sa gadugo, kay ga-contract mo sa
Mapilas ang iyang tissue.
Okay na.
Reaction ni Kanan.
Okay.
Tay, ang ano tay?
Iduso.
Niya si Milia.
May nakapkap ka ka?
May nakapkap ka na?
Ay, wait, wait, wait.
Itlog.
Ang pwede mo?
Ano sa sa tunga gid sang ano sang buhok.
Daga amo-amo na yung nga texture.
Bilog, bilog.
Oh, bilog.
Oo, re.
Do amo na.
Oo.
Suyon mo sa papunta.
Oh. Oo,
Pwede mo na maamo na do horn. Do gaamo na do do duha ka bilog. Amo na na siya ang ginadeliveran da sang similya.
Amo gina sir atong bilog nga ga ano gisaya gadikit para magbago ang similya.
Oh, dira na siya ginadeliver ang similya. Bali ang inang
Nga, hindi sa puking, no?
Ha?
Nga, hindi sa puking.
Pre kay ay amo na na to sa sulod ang korte niya.
Same man niya po.
Same lang man na sila. Amo na na sa ovary niya ang duwa nga amo na ako. Okay na?
Next, ano pa?
Nizel, Nizel.
Yeah, ano sa lang. Okay. Abe, abe, magkuha ka. Pamhol na lang. Para hindi magsuli. Hmm. Para magamit pa. Dito, okay, karon lang lapakan na puno na naka.